Pet tiangge!
Ah,
Pet tiangge! Tara na magpunta sa Angeles City Pet Tiangge!
ay, may Oriental Frill, oh. Laki nito, oh. Laki nito ako.
Ngayon araw mga kalapatids, papasyal ko ulit kayo sa bilihan ng kalapate. Marami ditong budget meal, maghanap tayo ng off-color at mga rare na kalapate.
Dito, oh, grizzle.
Mga ibon dito mura na maganda pa.
Opal, oh.
Dito lang yan sa JMB Pampanga, Angeles City, Pampanga.
Ito, lalaki ba eh?
Every Saturday and Sunday morning.
Hindi naman ito, oh. Kanino kaya ito? Kanino kaya yung loft to?
Master Trecky Loft!
Check natin mga dre.
Poging kalapatista galing Pampanga.
Sino itong tatak, oh.
Master Trecky Loft, simple fancier, gandang kalapati. Ang trip, tipler at off-color. Yan ang
Yo, what's up mga kalapatids, mga dre? Kamusta naman ba kayo? So tinanghali ako ng gising at mag-aalas 10 na. Sana may maabutan pa tayong malulupit na kalapate, mga dre. So papunta tayo ng Pet Tiangge ngayon. Sa mga bago pa lang sa aking channel, ang Pet Tiangge location po ay JMB, Pampang, Angeles City, Pampanga, mga dre. Alright, so nasa Pampang tayo ngayon, mga tol. So ang mga paninda po na makikita nyo doon, kalapate, manok, may mga BP rin, pero madalang lang yung mga aso at pusa. May mga lovebirds yan, marami lovebirds. Yan, pero di po ako marunong tumingin ng mga lovebirds eh. Ang alam ko na kalapate. Ito po yun, oh, laki. Pero ang kinagandahan sa medyo late ka na pumunta rito, mga bandang alas 10, kompleto na sila. Kasi minsan pag sobrang aga mo, ano sila eh, hindi pa sila full force eh, yung mga nagtitinda eh. Ito, parada na lang tayo dito mga tol. Rekta na kagad tayo sa loob mga dre. Wala nang tanggal-tanggal ng helmet. Ito yung mga off-color oh. Ito yung mga off-color oh. Europa. Ay, mga ano, mga ibon oh. Akin nga. Ano yung Oriental Frill oh. Ano ba? Kalapati kuya. Ang laki nito oh. Laking ka oh. Big ka. Naghahanap ako ng manok eh, yung pwedeng alagaan na maliit lang. Mga micro chicken. Micro chicken ba tawag doon? Yung maliliit na manok. Nandito pa rin yung fancy, oh, hindi pa rin nabebenta.
Check lang natin dito. Wala masyadong ano, malupit ah. Ay, mga manok na pala to. <clears throat> So habang nagkakape ako dito, may nakita ako dito sa malayo. Eto, YB so. YB pa to mga tol, sibong pa lang oh, pwede maging kasabay ni ano to, Ichi Boy. Dito sa ano? Sa bata.
500.
Ah, 500? Ah.
Dalawa na.
Ah, dalawa 500. Pag isa lang, 300. Palahi mo to kuya? Palahi mo? Ah, ito nanay. Eh, sa magulang, magkano?
800 na lang.
800.
1 to dati yan.
1, 2 dati. Check natin guys. Tumutuka na. Magulang oh, pareho rin talaga sila. Ah, ito may sibong din dito oh. Doon sa ganito, ito, doon sa ganito. Ito yung anak.
Ay, hindi na binebenta yan.
Ah, hindi na binibenta.
Nakuha na yan.
Ah, nakuha na.
Isang pamilya sila.
Ah. Ah, kainip. Kano kaya dito? Ganito, grisel.
Yan, boss. Pili ka na.
Magkano sa ganito kuya? Alin dyan yung ano, babae?
Ito yung brown.
Ah, yung brown. Magkano yan kuya?
250 na lang.
Ah, 250.
Kapo, top ring silang pareho.
Ano na kuya?
Club ring.
Ah, club.
Babae, lalaki.
Ano yan, papalipat pa yan?
Breeder na lang.
Ah, breeder na lang. Ah. Nakakainip kasi pag breeder.
Mas mabilis na lang. Ito, YB. Oh. 8 pa, oh.
Ay! Anong ano niya kuya?
YB. Maliliit pa lang.
Sino yung may ano niya, yung mas tawag dito?
Nabili ko rin ano, sa mga tropa natin.
Ah, nabili. Sa Asia yan. Pang sarili mo yan.
Lagay ko doon sa ano niyan, sa isang sa bahay. Kasi isa lang ano lang.
Breeder din.
Isang YB lang eh.
Oo.
Pagsasama ko niyan.
Ah, saan?
100 isa. Yung color ko, yan.
Ito.
Yan, oh.
Opal, no? Opal ba yan?
Oh, opal to pare. Bigay ko na sa 100.
Yun.
Bagsak presyo na lang. Ay, hindi. 500 yun. Ano pare, 100.
Opal, oh.
Opal yan.
Ito lalaki ba eh?
Lalaki. Ah, naka-personalize pa. Pangalan ng tao, Jess.
Ah. Ah. Ito, bata pa kaya to?
Sandaan lang yan. Ha?
Breeder na to, pwede pang paliparin.
Pwede pa paliparin, bata pa yan.
Pwede pa to?
Oo, bata pa yan.
Bata pa to. Mga isang buwan, no? Isang linggo, no?
Oo.
Tingnan natin. Ay, itong ang ganda nito, ah. Ito, sa ganito.
Sandaan din to.
Babae ang lalaki.
Lalaki.
Ah, lalaki? Sa akin, lalaki, ah.
Ito yung babae.
Ay, sorry, sorry. Ayun, oh.
Ito, babae.
Babae yan. Ito, lalaki.
Parang ko yan.
Lalaki to, no? Opal.
Ito, babae.
Babae. So, ito, wala pa akong ganito, eh.
Yan, maganda yan.
Oo. Pero,
Kunin mo, pre.
sige, sige.
Ha? Sandaan, oh.
Sige.
Babae, hindi na, no? Wala lang.
Hindi yan, hindi yan. Yan lang. Meron pa dyan.
Nakatatak pa yan. Ay, hindi, 500 yan.
Ba, may nakatatak yata.
Oo, nakatatak siya nung umulan.
Ah.
Nano, ba't nabasagin na niya, no?
<laughs> Namawis yung kilikili, no?
<laughs> Oo, kaya nagkalat.
Sige.
Pero nakano siya, pare.
Oo. Nakaperso ban, no?
Dati na lang.
Sige, sige, G na yan, G. May, ano, may bank account ka dyan? Kaya ano, net?
Ay, pistek, pare.
Ano pala eh.
Yung babae, pare, kunin na. Sandaan na to. Para sa babae yan. Off color, yan na lang.
Hindi, ito na lang, ito na lang. Para may kakaiba.
<laughs> Oo, kakaiba to. Ah, mga off color na ano, no?
O color na, ano, nakakasawa na yung ano eh.
Oo.
YouTube eh.
Maganda siya tingnan sa kulungan.
Oo, palamuti, palamuti lang. Kasi may nakita akong loft dito, nung isang araw. Nasa tabi lang siya ng daan. Check lang natin kung sino may-ari. Or kung may laman yung loft na yun. Mga kalapatids din siguro. Check natin. Ito, andito lang oh. Ah, ito may laman, mga tol. May laman siya oh. Kanino kaya ito? Kanino kaya yung loft to? Yun lang. <laughs> Sinaglitan lang natin. Nakakahiya rin eh. Ayun, may loft oh. May mga laman natin mga bro. Meron siyang tatak oh. Opal to, opal kahoy. Ayun oh. Para siyang red check na nahaluan ng blue check. Ayan. Palagay nyo, bagay kaya to dito? Babagay kaya siya sa opal kahoy na ano? Ito tong isang rare color na to. Yung dan. Bagay siguro sila, no? Ayan, no?